Maligayang pagbabalik sa Rex Recap. Ngayon ay ipapaliwanag ko sa inyo ang pelikula na ipinalabas noong twenty twenty, na pinamagatang Rogue. Ang pelikula ay nagsisimula sa panghuhuli ng mga leon sa Afrika kung saan ang mga ito ay nahuli at pinatay sa hindi malaman na dahilan. Isang puting Amerikano ang pumipili ng lalaking leon para katayin. Ang mga butcher ay kumuha muna ng isang leon at binaril siya sa mata, ngunit hindi siya namatay. Pumapasok ang mga butcher sa kanyang hola at inatake niya sila. Nakarinig ang Amerikano ng mga sigaw at binuksan ang pinto at inaatake rin siya. Sa susunod na eksena, makikita ang malalawak na lupain sa silangang Aprika at mayroong isang bodega. Si Samantha O'Hara, isang mersenaryo, ay namumuno sa isang misyon na kunin ang isang batang babae mula roon. Kasama niya ang kanyang mga armadong tauhan, kasama din ang isang lokal na si Jihadist Pata. Sila ay handa na para sa pag-atake at nakatutok ang kanilang mga baril, naghihintay ng utos. Tinitingnan ng mga terorista ang mga sungay ng rhino at ivory. Natanggap na nila ang utos na umatake. Una, gumawa sila ng pagsabog at pumasok sa posisyon ng mga terorista. Pagkatapos, sinimulan silang barilin ng mga lalaki habang kasama ni Samantha si Pata, at nagsimulang hanapin ng ibang mga lalaki ang babae. Natagpuan nila si Ashley Wilson sa hola kasama ang dalawa pa niyang kasama, ngunit nalaman ito ng lider ng terorista na si Zolem at tumakbo sa likuran nila. Si Zolem ay nagtatrabaho bilang kaakibat sa isang teroristang grupong Al-Shabaab. Ang iba pang mga armadong lalaki ay nagpapanatili sa kanya na abala sa pagpapaputok habang si Samantha at ang kanyang koponan ay nagpapasa ng impormasyon. Ang dalawa pang babae, sina Chloe at Tessa, ay nagmamakaawa din na iligtas sila. Bagamat nag-aatubili sa simula dahil sa pera, pumayag siyang iligtas sila. Inilagay niya ang isang bomba sa likod ng pader, sinindihan ito at sumakay sa rescue jeep. Dahil sinabihan sila na nasa tatlong minutong distansya pa sila mula sa extraction point, sumunod ang mga gangster at nagsimulang pinaputukan ang kanilang jeep. Tina-target nila ang isang helicopter gamit ang missile at bumagsak ito. Nagpapatuloy ang labanan hanggang sa masira ang mga gulong ng jeep ng mga Amerikano. Nakarating sila malapit sa isang bangin at nakipagbarilan. Nang malapit nang maubos ang kanilang mga bala, nagpasya silang tumalon sa ilog upang mabuhay. Nagsisigawan ang mga iniligtas nila na babae dahil sa takot na tumalon. Nagsimula silang tumalon at kinumbinsi ni Samantha ang mga batang babae, kaya tumalon sila. Gusto ni Pata na patayin si Masak, isa sa mga terorista, ngunit kinuha siya ni Greg para tumalon. Nais ni Samantha na kunin din ang kanyang nasugatang babaeng driver, ngunit tumanggi siya at namatay dahil sa tama ng bala. Lumalangoy sila sa ilog at nakarating sa pampang. Inutusan ni Samantha ang koponan na magpatuloy sa paggalaw dahil hindi pa sila nakarating sa malayo. Tumanggi si Chloe na tumawid sa ilog habang ang koponan ay nagpapatuloy na natatakot sa pagkakaroon ng anumang hayop sa tubig.
Sa oras na iyon, inatake siya ng isang buwaya. Ilang beses nilang binaril ito, ngunit walang kabuluhan at namatay siya. Nalungkot si Samantha, ngunit nagpatuloy ang paglalakbay at nakarating sila sa isang security checkpost. Inutusan ni Samantha ang dalawang lalaki upang magmasid sa paligid. Sinabi ni Pata na dahil sa kabilugan ng buwan ngayong gabi, madali silang mahanap ni Zolem. Nagsimulang umiyak ang mga babae at para patahimikin sila, sinabi niya na magiging maayos sila. Sa gabi, nananatili sila sa isang abandonadong bahay sa bukid. Dalawang nasugatang sundalo, na sina Bo at Joey, ay nanatili kasama sina Asilia at Tessa, habang si Samantha at ang iba pang mga sundalo ay nagbabantay sa paligid para masigurado na walang nakasunod sa kanila. Tinanong sila ni Tessa tungkol sa trabahong ito, sa pagbabayad at ang hindi nila nagustuhan kay Samantha. Sinabi ni Tamer ang sitwasyon at sinabi na siya ay isang napakalakas na babae na nakaligtas sa maraming mga pagsubok. Nang tanungin ni Asilia kung maaalis ba nila sila sa paghihirap na ito, kumalat ang katahimikan. Sa kabilang banda, nakita ni Samantha ang isang maliit na kabin kung saan naruroon ang radyo at iba pang mga dekuryenteng bagay, ngunit walang generator sa lugar. Inutusan niya na tumawag para sa pagkuha at maghanap ng generator. Nag-uusap sina Pata at Mike habang naglalakad sa mga palumpong. Ibinahagi ni Pata na mayroong ilang iba pang mga abandonadong sakahan at bahay dahil noong umatake ang Al-Shabaab, maraming tao ang namatay at ang iba ay umalis. Ibinahagi pa niya na ang lugar na ito ay kanyang tahanan at nanatili siya sa panahon ng pag-atake. Nakarating sina Samantha at Elijah sa isang game farm at nakakita sila ng jeep na may dugo sa ibabaw nito. Pumasok sila sa loob ng bukid at nakita ang mga buto, balat at mga balahibo ng mga leon. Isang itim na lalaki ang nakahiga doon na patay at ipinaalam ni Samantha sa kanyang koponan na wala silang nakitang anuman, kundi isang bangkay. Sinimulan ni Elijah na sabihin kay Samantha ang tungkol sa kanyang karanasan noong bata pa siya na hinahabol siya ng isang leon. Si Samantha ay patuloy na lumilingon sa paligid at pagdating sa labas, nakita niya ang isang flashlight na nahulog sa lupa. Sinisigaw niya ang kanyang pangalan, ngunit siya ay nawawala. Hindi nagtagal, nakita niya ang kanyang bangkay at isang leon sa likod ng mga palumpong. Pinaputukan niya ito ng maraming beses. Si Bo ay tumakbo palabas at sina Pata at Mike ay pumunta kay Samantha. Pinapanood ni Bo ang elepante na paikot-ikot at inaatake siya ng leon na iyon, na nag-iwan sa kanya ng malubhang pinsala. Sina Samantha, Pata at Mike ang nagligtas kay Bo at nagbigay ng paunang lunas sa bahay sa bukid. Sinabihan si Zolem ng kanyang tauhan na natagpuan niya ang landas ng mga Amerikano. Sumakay sila sa mga jeep at pumunta sa kanila. Pagkatapos bigyan ng morphine si Bo, lumabas sila para patayin ang leon at hanapin ang generator.
Umakyat si Barasa sa isang hagdan upang tumingin sa paligid gamit ang binocular at ipaalam sa kanila ang tungkol sa leon. Si Samantha at Joey ay pumunta sa isang direksyon at si Pata ay pumunta sa isa pa. Nahanap ni Barasa ang leon sa mismong paraan na tinatahak nina Samantha at Joey. Hinihiling niya sa kanila na huminto at nagkaroon ng teknikal na problema ang binocular. Tinanong niya siya tungkol sa leon, natakot at ang leon ay nagsimulang lumapit. Habang nagsimulang gumana ang binocular, nawala ang leon. Ibinigay ni Barasa ang impormasyon, kaya pumunta sina Samantha at Joey sa tapat na direksyon, sa silangan at kanluran. Hinanap ni Samantha ang generator at si Joey ang naghanap ng gasolina. Dinala niya ito at sinubukan nilang buksan ang generator. Sinubukan ni Barasa na ayusin ang binocular at ang cell nito ay nahulog sa lupa. Naiinis siya at bumaba sa hagdan. Nahanap niya ang cell, inayos ang problema at ipinaalam kay Samantha ang tungkol dito. Habang siya ay nagiging abala, ang leon ay umaatake mula sa likuran. Siya ay sumisigaw, ngunit ang leon ay pinapatay din siya. Nagawa ni Joey na buksan ang generator at lahat ng ilaw ay gumagana na sa farmhouse. Nakita ni Pata na walang tao sa hagdan at nakita ang bangkay ni Barasa. Ipinaalam niya kay Samantha at ipinikit ang mga mata ni Barasa. Nagtagumpay si Samantha sa pakikipag-ugnayan sa punong tanggapan. Ipinaliwanag niya ang sitwasyon at humihingi ng agarang tulong. Tumugon sila upang magpadala ng tulong sa madaling araw, iginiit niya na magmadali, ngunit ang kanyang pakiusap ay walang kabuluhan. Bumalik silang lahat sa farmhouse at sinabi niya sa kanila na magpapadala ng tulong sa madaling araw at kailangan nilang maghintay ng ilang oras. Sinabi ni Pata na masyadong matagal ang tulong dahil babalikan sila ni Zolem anumang oras. Idinagdag niya na sa pamamagitan ni Asilia, na anak ng gobernador, mayroon siyang kapangyarihan sa buong rehiyon, kaya hindi niya hahayaang mawala ang pagkakataong ito. Tinanong siya ni Samantha kung paano niya nalaman ang tungkol kay Zolem, sumagot siya na naging miyembro siya dati ng grupong Al-Shabaab. Sina Tessa at Asilia ay nagmura at tinutukan siya ng baril. Pinigilan sila ni Joey at sinabi ni Samantha sa mga batang babae na si Pata ang dahilan kung bakit sila nailigtas. Sinubukan ni Pata na linisin ang kanyang pangalan kaya ipinaliwanag niya ang kanyang kwento. Sinabi niya na hindi siya gumawa ng anumang karahasan. Si Zolem ay nagmula sa England at nagturo ng mga bagong paraan sa mga itim na tao. Nilinaw niya na kung sino man ang aalis sa grupo ni Zolem, papatayin ang kanilang mga anak at pamilya. Sinabi ni Pata na gusto pa rin niyang gumanti dahil pinatay ni Zolem ang kanyang pamilya, iniwan siyang buhay upang makita at mamuhay sa sakit. Ibinahagi ni Asilia na ang mga teroristang iyon ay dumating sa kanyang paaralan at na-hostage ang walong estudyante.
Hiniling nila sa kanila na maupo, iyuko ang kanilang mga kamay at ilagay ang mga bag sa kanilang mga ulo. Idinagdag niya na binalaan sila na huwag mag-iingay o babarilin sila. Kaya, nanatili sila roon habang naghihintay ng kamatayan. Sinabi niya na pinatay nila ang iba sa kanila at kinuha siya. Galit na galit na hinarap ni Asilia si Pata, sumisigaw ng kung naroon ba siya sa karahasan na iyon. Sinabi ni Asilia ang pangalan ng mga batang na hostage at tinanong kung kasali ba sa na-hostage ang kanyang anak. Nagsimula siyang umiyak at umalis na nagsasabing kailangan niyang magbantay. Dumating na si Zolem sa farmhouse at ikinalat ang kanyang mga tauhan sa paligid. Inutusan niya silang hulihin ng buhay si Asilia. Si Asilia ang nag-aalaga kay Bo at hinahangaan siya ni Samantha. Tinanong niya si Tessa tungkol sa pagkakaibigan nila ni Asilia. Ibinahagi niya na bago ang insidenteng ito, halos hindi niya ito kilala. Ibinahagi ni Tessa na napadpad siya sa Africa nang ipadala siya ng kanyang mga magulang sa isang mamahaling paaralan. Sinabi ni Sam na ipinadala siya sa Akademya ng Militar sa edad na labintatlo. Pareho silang nagbabahagi tungkol sa kanilang buhay nang lumapit si Pata, na ibinalita ang pagdating ni Zolem at ng kanyang mga tauhan. Lumabas si Pata at ibinahagi ni Joey ang magandang balita na nakahanap siya ng maraming armas. Ang leon ay tumatakbo mula sa pinto at inatake si Joey, na nag-iwan sa kanya ng matinding pinsala. Tumakbo si Tessa at Asilia at naghiwalay sila. Inilihis ni Samantha ang atensyon ng leon sa pamamagitan ng pagtingin sa kanya at tumakbo. Sumunod ang leon para umatake, ngunit ligtas siyang nakahiga sa ilalim ng jeep. Umikot ang leon sa jeep at lumabas si Joey dala ang baril para patayin ang leon. Hiniling niya sa kanya na lumabas para sundan siya ng leon at mapatay niya ito. Habang naghahanda siyang bumaril, sumabog ang bomba at tumakbo ang leon sa mga palumpong. Bumangon sila ni Joey para hanapin ang mga babae. Nahanap niya si Asilia at inutusan siyang manatili hanggang sa hilingin niyang lumipat siya. Nakaupo si Tessa sa game farm, takot na takot, at dalawang terorista ang dumating upang patayin siya. Binaril sila ni Samantha at iniligtas siya, ngunit mas maraming terorista ang patuloy na pumapasok. Matagumpay niyang napatay silang lahat. Pumunta si Tessa kay Asilia kung saan nagpasya silang dalawa na lumaban. Paglabas nila sa bahay, sinusundan sila ng mga terorista. Muli silang naghiwalay at tumakbo si Asilia sa isang farmhouse. Hinawakan siya ng isang lalaki, ngunit kumuha siya ng kutsilyo sa mesa at sinaksak siya ng maraming beses na iniwan siyang patay. Samantala, nahanap ni Pata si Masak at ito ay isang pagkakataon upang ipaghiganti ang kanyang pamilya. Nag-away sina Masak at Pata at nang papatayin na niya si Pata, binaril siya ni Samantha mula sa likuran. Bumagsak si Masak, bumangon si Pata, binibigkas ang mga pangalan ng kanyang mga anak, umiiyak, at binaril siya sa ulo. Sinabi niya kay Samantha ang direksyon ni Zolem at sinabi niya na ngayon ay totoo na siya.
Hinahangaan ni Samantha ang kanyang mga ginawa at sumulong habang si Pata ay napatay ng mga terorista. Lumabas si Joe at umupo kasama si Joey. Nanghihinayang sila sa kaugalian ng tao na pumatay ng mga leon para sa mga gamot at anting-anting. Tatlong lalaki ang dumating at itinutok ang kanilang mga baril sa kanila upang patayin sila, ngunit ang leon ay umatake at napatay ang isa habang ang dalawa ay tumakas. Hindi nakaligtas si Bo sa mga sugat at namatay doon. Lumabas si Tessa upang tumingin sa paligid nang lumitaw si Zolem. Binubugbog niya ang babae, sinunggaban at dinala siya papunta sa jeep. Nakakuha rin si Joey ng baril. Hiniling ni Samantha kay Zolem na palayain si Tessa, ngunit itinutok niya ang kanyang kutsilyo sa leeg ng dalaga. Pinagmamasdan ni Samantha ang paparating na leon, kaya gumawa siya ng plano. Inilagay niya ang kanyang baril sa lupa, nag-alok na ibigay si Asilia o kunin siya sa halip. Pumayag siyang kunin sina Samantha at Asilia para palayain si Tessa. Pumunta siya kay Asilia at ipinaliwanag ang kanyang plano. Nang magtanong si Zolem tungkol sa kanya, sumagot siya na siya ay nasa kamalig, maaari siyang kunin, ngunit nagkasala siya sa hindi pagtupad sa kanyang pangako na protektahan siya. Silang tatlo ay tumungo sa kamalig at nang makarating doon, pinapasok siya ni Samantha. Pinagalitan siya nito at pinapauna. Pagpasok nina Samantha at Zolem, nilock ni Tessa at Asilia ang pinto mula sa labas. Lumitaw ang leon, pinatay siya at tumakbo upang buksan ang pinto. Sumisikat na ang bukang liwayway at inilagay ni Tessa ang mga anak ng leon sa lupa. Umalis ang leon kasama ang kanyang mga anak. Nakahinga sila ng maluwag, niyakap ni Asilia si Joey at dumating ang rescue helicopter. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.